Hello guys, ito na yung binalot ko na budbud kanina. Luto na. Tapos kakainin na nila ito mamaya kasi Huwebes ngayon. Nandito yung mga anak at saka apo. Mm, ito. Ubos to lahat. Pero hindi lahat yung ginawa ko kanina, hindi lahat yung niluto. Kalahati. Ay, ano ko, ilagay ko na sa ano, na tray. I-arrange ko lang yan doon muna. Yan o, ganyan yan siya pagluto na siya. Hala, nahulog. Yan. Ma-oily yan siya kasi kailangan lagyan mo ng olive oil. Kung wala kang olive oil, pwede naman mantika, pero konti lang. Hmm. Para maging ganyan. Tapos pag nagluto kayo dito sa kaldero, lalagyan mo ng ano, either talong or patatas para hindi, pag na ano siya, pag natuyo siya, hindi mangingitim. So kailangan sa ilalim lagyan ng patatas na slice or talong, pwede siya. Yung iba naman, karne ang nilalagay sa ilalim ng kal bago ilagay ito para hindi siya mangitim sa ilalim ng kaldero. Mm. I-arrange ko lang siya hanggang ma... Ang ingay guys sa mga bata dito kasi lahat na. Hmm. Hindi ko na sila yan pinapansin kasi para hindi ako ma-stress, kaya pinabayaan ko mga bayan. Hmm. Buti kung may dagdag sweldo kung ma-stress ako, hindi. Pinabayaan ko yan sila, hala, bahala nasira yung mga gamit. Kasi pag saway ka ng saway, wala, useless lang sinasaway mo sa mga yan. Kaya, bayaan ko. Kasi pag nasira, bibili naman yan sila. Mm, kaya hindi na ako nagpa-stress sa mga yan. Yung mga bata na maliliit, tawag ng tawag sa akin, hindi ko na pinapansin. Matuto silang kumuha ng tubig sa sarili nila. Kasi pag sinanay mo, lahat sila magtawag-tawag sa akin. Kaya, aatras na yan sila. Kahit yung mga maliit, sinasabihan ko na agad diretso na sa sala kayo, huwag kayo dito sa kusina magdisturbo <laughs> sa akin. Isang ano ko lang yan. Isang ano ko kasi nga, ma-stress ako sa mga yan. Wala naman akong dagdag sahod. Di ba?
Magluto ako, walang problema, magluto. Huwag lang nila akong pag-uwa, ma-stressin sa mga apo. Hmm, yan, yan na siya guys. Yan, pag ganito kadami, bilhin mo sa ano, sa mga nagtitinda dito sa restaurant ng ganito, ang mahal yan. Yan. <coughs> Ubos yan mamaya pag darating lahat. Kulang pa nga yan. Gusto-gusto nila to. Yan. Budbud ng Arabo. Budbud ng Arabic ba? Ito yung budbud nila. <laughs> Ang tawag nila kay Bears. Hindi to masyado maasim ditong timpla dito sa amin kasi ayaw ng lola. Kaya ang ginagamit namin, lemon na powder. Tapos ano, rom, Dips Roman na sa bote. Yung sauce. Yung iba naman, ang ginagamit talaga yung lemon talaga na pure. Yun ang ano, pinag, pinag, ginagamit nilang ano, pinalambot ng gas dito kaya maasim talaga sa iba. Yung lemon talaga na pure lemon juice ang ilalagay sa sabaw nila. Pero dito, hindi, ayaw nila. Dips Roman lang. Masarap yung Dips Romans, guys. Yung kata, ano, juice ng ano, ah, granada ba na prutas? Yung granada na prutas yan, ang sauce niyan. Yan ang tawag ng Dips Roman sa Arabic. Ayan. Ilagay natin yung talong na hulog na. Kasi talong ang nilagay natin sa gitna. Para hindi maitim yung ano mga ano sa baba ng kaldero. Kaya talong ang lalagyan namin ng talong. Ayan. Tapos meron pa dito sa ano.
Oh, wala na. Ayan. Ilagay natin yung sauce. Ayan. Ayan. Ayan siya. Guys, so. Tingnan nyo. Na-arrange ko na siya. Na, mm, i-serve ko na sa kanila yan. Ilagay ko lang yan doon sa harapan nila. Sila nang kukusang kakain yan. Mm.